Namay magama nga missing yapon. Mm. And more than a month na. And to think nga igipasaligan e, ni uh, Babayap. Mm. Nga siya gawin na personal nga makitan. As of now, wa pa. Maupod si Governor Ares. Nga missing yun, ha? Mm. O gani, Nga katong na missing, barkada gito ni Babayap. Oh. Iya gitu betak bata Oh. Sawa so, patung madato. Ah, nadato. Nadato naman. Oh. Pero sawa so, madato. Kwa gitu, dungan magkaon sila. Close as, as in close gud sila ni babayo. So, ug moingon kana ko rog nadato, unsa may diferensya? Mo nay gi pangutan na sa tagahagna nga giunsa pagkadato. Oh. Nga unsa may nadungog nga lisod man gud ni moingon dato. Kung sa so may kausaban sa so yeah. iya,